DIY Motoblog.
Ayun mga kamotoblog, no, meron tayong pupuntahan dito, paliguan dito sa Santo Cristo, San Jose Del Monte, Bulacan. So tingnan natin yung kapaligiran nito at tingnan natin kung gaano kalinaw yung tubig dito. Sarap maligo dito mga kamotoblog.
So ito yung isang paliguan dito sa San Jose Del Monte. Yan. Kalinaw ng tubig. Ito kalinis ng tubig dito mga kamotoblog. Linaw ano. Kaya mga kamotoblog yung ano dito, current ng tubig. Whee! Basta dulas. Ano, may jacuzzi dito mga kamotoblog. Ano? Ano? Ano?
Ayan, ang ganda ng view. Ganda ng falls dito mga kamotoblog. Eh. Bumubula talaga. So, try natin pumunta dito ano. Yun oh. Yan. Yun oh. Oh, balik na, balik, balik, balik. Liligo muna. Apya. Yung lugar na nakakasakop dito kamotoblog ay Santo Cristo, San Jose Delmonte, Bulacan. So ayan ang itsura ng paliguan dito mga kamotoblog. Medyo malayo lang sa kabayanan. Kaya puro bundok yung dadaanan mga kamotoblog. Ayan yung scenery. Then yung paliguan ng mga dumadayo rito ay banda ron sa taas. Ayan. Malinaw yung tubig, kamotoblog. So pwede rin dito sa area na to kung gusto nyo. Ayan, maganda. Ayan. Pwede maglinis ng single. Ayan. So ito yung ano natin, update natin sa ating vlog ngayon sa araw na ito, mga kamotoblog. Ayan. Sakay natin ay yung ating M3.
Kaya hanggang dito mga kamotoblog yung ating video, no? So, sa susunod, tingnan natin kung may mapupuntahan pa tayo mga paliguan dito sa San Jose Delmonte, Bulacan. Kaya hanggang dito lang. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo po kalimutan pindutin ang notification bell para update kayo sa mga susunod namin i-upload na video. Kaya sa muli mga kamotoblog. Bye-bye.